So yung mga duwaw natin mga kaibigan ko, or ito ba siya? Yan, duwaw. Ito pa. <clears throat> Ayan. Marami tayong duwaw dito mga kaibigan ko. So kung gusto nyo magsabaw or maglechon, ayan, pwede siyang ipalaman sa kung ano man. Uh, kung mag-ano kayo, mag magluto kayo ng mga seafoods, ayan, pwede siyang ipalaman doon. Lalong-lalo na kapag lechon baka or baboy, ayan, marami tayong uh, dahon ng, ang tawag dito sa Kabisayaan mga kaibigan ko ay duwaw. So, hindi ko alam kung ano yung sa Tagalog ang duwaw. Yulang, yelong, ah, tawag niyan? <laughs> Yung duwaw mga kaibigan ko, yung pinsan ng ano, lemongrass or yung tanglad. So, hindi ko alam ito sa Tagalog. Mag-search muna ako mamaya. Yung ganyan ba? Para siyang ginger yata. Ah, hindi rin ginger kasi iba naman yung luya, no? Iba naman yun. Iba rin siya. Meron din siyang laman na kulay dilaw. Siguro yun na yung ano, basta, yun na yun. Hindi ko lang alam sa Tagalog ang duwaw, pero sobrang ang sarap, sarap talaga ng sabaw kapag merong duwaw mga kaibigan ko, no? Sobrang malasa, sobrang uh, nagkaroon siya ng ng aroma and masarap lasahin, no? Mabubusog ka talaga. Uh, maghigop ka ng sabaw, mabubusog ka talaga kasi mapaparami ka ng kain mga kaibigan ko kapag uh, magsabaw ka ng baka or baboy tas may tanglad at duwaw. Sobrang sarap talaga. Ito siya mga kaibigan ko, ayan. Diba? So medyo malapad yung ano niya, medyo malapad yung dahon and um, yung hugis niya ay parang ano rin, parang dahon ng saging, pero maliit lang siya na dahon. But anyway, yes, meron din tayong langka dito mga kaibigan ko. Ito yung langka natin. Yan. Yan. So medyo mataas na rin ang, ang langka natin mga kaibigan ko. Ayan yung pinaka dulo niya. Ayan, ito. Yan yung pinakadulo niya sa puno. And ito yung winideo ko mga kaibigan ko ay yung dito sa part ng baba. Kasi nga yan siya lang yung uh, malapit sa akin banda, no? So sobrang ganda mga kaibigan ko. Oh my God, ang ganda talaga ng bahay dito eh. Sobrang nakakatuwa kasi masasabi mo talaga ang tibay-tibay niya, no? Uh, ba- balik tayo sa langka. So yung langka natin mga kaibigan ko ay hindi pa siya naka-experience na mamunga. Sana mamunga na siya soon para matikman din natin, no? Uy!